Lubos ang ating pasasalamat kay Retired Police Colonel Escobar sa kanyang donasyon na limampung sakong bigas na ipapamahagi sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng ating mga outreach programs ng Saksi Ngayon. Sa isang simpleng turnover ceremony ng limampung sakong bigas na ginanap sa opisina ng Saksi Ngayon noong nakaraang buwan, ipinaramdam ni Escobar at Ako Sikyu ang diwa ng pagtulong at pagbibigayan. Si Escobar ay ang founder ng organisasyon na Ako Sikyu na ang layunin ay umagapay sa mga pangangailangan ng mga security guards at magbigay ng pagsasanay at iba pang kaalaman sa kanilang trabaho.
Gusto rin namin na yung mga guards din na minsan maraming mga naapi rin na guards, yung meron kaming uh, tinatawag na lawyer, mga, mga lawyers na tumulong na sa amin na uh, in cases na magkaroon sila ng problema, meron silang mga malalapitan. Itong grupo na to, ang tinayo namin ito para sila po ay tulungan.
Sina Philippine Army Reservist Captain Mel Halyar at Retired Police Colonel Escobar kasama ng kanilang mga tauhan ang naghatid mismo ng mga sako ng bigas.
Sa kasamahan natin dito ng uh, si Lieutenant Colonel Chris Escobar na itatag itong uh, non-government organization to empower our security personnel at ang kanilang mga mahal sa buhay at in partnership with our Saksi mm-hmm. for this exposure, the privilege, and the opportunity na mai-share namin sa inyo at maipadama at maintindihan nyo lalo kung ano pa yung programa na to.
Kasabay nito ang pangako ni Escobar na magiging tuloy-tuloy na ang kanyang pakikipag-ugnayan sa Saksi Ngayon para lalo pa niya mapalawak ang pagtulong sa mga Pilipino sa buong bansa.